Sa gitna po ng mga nangyayari sa ngayon, sa mga pagpapatalsik na pinaplano laban sa ating Pangulo, ano po sa tingin niyo? Siya po ba ay makakatapos pa ng termino niya hanggang 2028? Ayan po yung pag-usapan natin. Pero bago yun po, tayo po ay tingnan niyo po kung kayo po ay aking subscriber na at kung hindi pa, ay ano po, mag-subscribe na po kayo kay Lola Madam Villanueva. At ipindot niyo na rin yung notification bell para pagka may bagong vlog si Lola ay mananotify kayo. Ano po, pakishare niyo na rin, ano po. Yan, so pag-usapan po natin, makatapos po kaya ng termino si President? Kasi this early, no, meron na pong magtatangkang siya ay patalsikin. Actually, bago pa lamang po sa kanyang presidential na pwesto, ay nako, meron na po nagpaplano na siya po ay pabagsakin. Ano po. Eh, siyempre po, tayo po ay <laughs> presidential intercessor. Pinagpe-pray ko po ang mga presidente natin, even from President Ferdinand E. Marcos. No po. At ngayon po, mas lalo pang pinapapray talaga ng Lord itong ating present na president, si Ferdinand Marcos Jr. No po. At siyempre po, bilang intercessor, ako po ay nauupo sa paanan ng Diyos at ako po ay nakikinig. Hindi lamang po ako nakikinig, kundi nagsasalita rin naman kasi ang God sa pamamagitan ng scriptures ng Bible. Ano po? So ngayon, ano po ba yung sinasabi sa Bible? Sabi dito ay sa James 3, sabi niya gano'n, where there is jealousy and selfishness, there is also disorder and every kind of evil. So, hindi po nakakapagtaka kung bakit po meron ganito sa atin pong pamahalaan, ano? <laughs> Kakatapos lang, kakaumpisa lang ng presidente natin sa kanyang termino, mahigit pa lang siya isang taon, eh hayan na, ano po, meron ng mga talagang gustong-gustong pumalit na sa kanya. Kaya ayun, meron mga kung ano-ano mga nangyayaring mga chismis at mga kung ano-anong vlogs na ginagawa laban sa kanya. Pero, Ayan po, there is, sabi niya, also disorder and every kind of evil. That's why po, ay mga evil things na yan, ang kalaban niyan, siyempre, yung katotohanan at yung pong tama, no po. Yan. Ito po yung sinasabi ng Lord kanina. No? Sabi niya, actually, 27 kahapon pala ito. Sabi niya, anak, tandaan mong ako ang nakatataho, kakataho, no? Ng puso't damdamin ng mga tao. Ano ba yung nakakataho? Nakakaalam. <laughs> Masyado malalim, no? Kasi hindi na natin nagagamit. Pero kung minsan, marami kasi sinasabi yung God na, ano po, medyo malalim. <laughs> Marami yan. Doon ko sa kanya nakukuha yun, yung mga tinatanong na malalim na Tagalog. Kaya sabi niya, anak, tandaan mong ako ang nakatataho ng puso't damdamin ng mga tao. At kasama na dyan ang nasa inyong pamahalaan. So, tandaan po natin, nasa pamahalaan yan, ano, yung mga nagtatangka <laughs> sa ating presidente. Sabi, marami sa kanila ay patuloy na naghahangad ng kapangyarihang nasa panguluhan. Marami sa kanila ay patuloy na gumagawa upang maibagsak sa kanyang pamamahala ang inyong Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ngunit, ito na po, ngunit ha, tingnan natin, ano po ba sinasabi niya tungkol sa termino ng ating presidente. Sabi niya, ngunit, nais ko malaman mong siya ay mananatili sa pwesto hanggang siya ay makatapos ng kanyang termino sa 2028. Kaya, kinakailangan patuloy niyo siyang suportahan sa panalangin. So, yun po yung gusto ng Panginoon. Kasi siya mismo yung naglagay kay President Marcos dun sa kanyang kasalukuyang pwesto sa pamahalaan. Pero marami ring gusto nasa pamahalaan ang gusto maging presidente din. Dahil kasi siyempre, mapangyarihan ang pwestong yon. Ano po? At siyempre, tingnan natin kung ano na mangyari. Pero ang sabi ng Lord, no, mananatili siya hanggang matapos ang kanyang termino. Kaya mga kababayan, mga kapatid, kailangan panalangin natin ating presidente. Tama na kasi yung kaguluhan eh, no? Kasi pagka may kaguluhan na ganyan, ano mangyayari? Paano yung mga investors na ano na niya, <laughs> na Na rahuyo na ng ating presidenteng mag-invest. Paano kung mayroong mga destabilization efforts? Yun po. Ayaw po natin na ano, na maano pa yan, hindi matuloy. <laughs> Kasi may kinalaman niya sa ating ekonomiya, di ba? Kung maayos ang ekonomiya natin, di maayos din tayong pamumuhay. Amen? So, yun po, patuloy natin ipanalangin na makatapos ang ating presidente with flying colors, ano po, sa kanyang termino. At yan po ay pinapapanalangin ng Diyos sa atin na makatapos siya. At ano natin, patuloy natin labanan yung espiritu ng pagkagahaman na yan na handyan sa mga nasa ating pamahalaan. Ano po? Mga may ambisyon na maging presidente. Gusto nila <laughs> hindi pa natatapos termino ng presidente, eh, ano na, sila na yung maupo. So, sino kaya yung mga yan? Hindi ko rin po alam. Basta sinasabi naman ng Lord na, ano eh, yung mga taong yan, malapit din sa presidente natin. Meron ding mga taong malalapit sa ating presidente, tapos ano pa rin, sila rin yung ang problema, magko-cause ng problema sa ating pamahalaan. So, marami talagang ganyan, no? May mga selfish ambitions. But patuloy natin lang labanan sa panalangin. Amen? So, yun po ang patuloy natin ipanalangin sa ating President. Let's pray! Lord, nandito na nga po kami muli sa inyong paanan. Panginoon, we pray for our President Ferdinand Marcos Jr. Continue, Lord, to give him the strength that he needs. Lord, ang wisdom coming from you. At Lord, discernment para makita niya kung sino yung mga taong malalapit sa kanya na nagbibigay ng problema sa kanya sa halip na solusyon. At yung mga taong may hangad na maging pangulo agad-agad, Panginoon, sa pangalan ni Jesus, sinasaway yan. O Lord, sinasaway yung spirit ng pagkagahaman, O Panginoon. Lord, continue to give our President yung pong time po niya hanggang 2028, Lord. Bigyan niyo rin po siya ng kalakasan, Panginoon, na gagaling po sa inyo. Maraming po salamat. Thank you, Lord, in Jesus' name. Ayan po, patuloy natin ipanalangin yung President natin. Kailangan, kailangan po niya yan. Ano po? Yan, so, ito po si Lola Madam, nagsasabi sa inyo na kung di ko pa kayo <laughs> subscriber, ha, mag-subscribe na kayo. Yun nga, yung katulad ng sinasabi ko, na kapag ang Diyos ang ating gabay, ay saya ng buhay. Amen? So, God bless everyone. Bye-bye.